Nabaon ng malalim at tila hindi napansin o nakalimutan ng kasaysayan. Isang mapang-akit na discovery ang lumitaw kamakailan lamang. At ito ang Bible, isang sinauna at lubos na iginagalang na aklat na sinuri at pinag-aralan ng ilang siglo at nagsiwalat ng hindi inaasahang bagay. Nitong nakaraan lang natuklasan nila ang isang nakatagong kabanata ng Ebanghelyo ni Mateo na nababalot ng misteryo sa loob ng mahigit isang libo, pitong daan at limampung taon. Ang kabanata na ito ay nagtataglay ng pangako ng pagbubunyag ng sinaunang kaalaman at pagbibigay ng mga sariwang pananaw sa mga pinakaunang Kristyanismo. Isang paksang nakakaakit sa kapwa scholar at mga mananampalataya. At kung paano nga bang nakatago ng napakatagal ang kakaibang teksto na ito ay talagang nananatili pa rin isang misteryo. Gayunpaman para sa mga taong tulad ko, nasabik na matuklasan ang lihim ng nakaraan. Ang mahiwagang teksto na ito ay maaaring magkaroon ng ilang kakaibang mga revelation. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Sa kaloob-looban ng Vatican Library, nagsimula ang medievalist sa si Gregory Castle sa isang paglalakbay upang i-unlock ang mga lihim ng isang layered manuscript. Ang paggamit niya ng ultraviolet photography sa marupok at nasirang artifact na ito, na-decipher ni Kessel ang nawalang teksto na dati ay hindi nababasa dahil sa matinding pinsala ng tubig at init. Ang kanyang groundbreaking discovery na ito ay nagsiwalat ng isa sa mga pinakaunang salin ng mga ebanghelyo na ginawa noong ikatatlong siglo at pagkatapos ay kinopya noong ika-anim na siglo sa mga individual surviving pages ng pambihirang manuscript na ito. Ang nakatagong chapter ng biblical text na ito, mga one thousand seven hundred fifty years na ang nakakalipas ay ininterpret ni Castle. At ayon mismo sa kanyang kamakailang pag-aaral na inilatahala ilang araw lamang ang nakakalipas. Sinuri niya ang Syriac sa salin ng Mateo chapter eleven at twelve sa ilalim ng tatlong patong ng teksto sa isang manuscript gamit ng ultraviolet photography. Ang mga tradisyon ng Syriac Christianity ay nakakaalam ng ilang salin ng luma at bagong tipan. At hanggang kamakailan lamang, dalawang manuscript lamang ang kilala na naglalaman ng Old Syriac translation ng mga ebanghelyo. Ang unang manuscript ay makikita sa British Library sa London, habang ang pangalawa naman ay natuklasan bilang isang palimpsest sa Saint Catherine Monastery. Ang mga fragment mula sa ikatlong manuscript ay nakilala sa panahon ng Sinai Palimpsest Project na naglalayong mabawi ang isang teksto mula sa mga manuscript. Ang mga parchment ay talagang mahirap makuha at mahalaga noong Middle Ages, na kung saan sinasabing ang mga manunulat ay binubura ito at muling ginagamit.
Lumilitaw na ito ang kaso ng isang eskriba o manunulat sa Palestine na iniulat na nagbura ng isang manuscript na may nakasulat na Syriac text mga one thousand three hundred years na ang nakakalipas. At ang tekstong ito ay pinaghihinalaang nagmula sa ikatlong siglo bago makopya noong ika-anim. Nalaman na ng mga scholar ang manuscript noong nineteen fifty-three at muli itong natuklasan noong two thousand ten at na-digitize noong two thousand twenty. At ang natural light at U V image ay dinagdag sa Digital Vatican Library. Ang pambihirang tagumpay na ito ni Kessel ay tinatawag na ngayong four textual witness. Ang fragment na ito ay ang tanging kilalang remnant ng ikaapat na manuscript na nagpapatunay sa lumang version ng Syriac. Ang discovery na ito ay nagpapatunay kung gaano kahalaga ang mga digital technology at basic research kapag nakikitungo sa medieval manuscript. Kasama sa team ng pag-aaral ang pagsasalin sa Mateo eleven thirty hanggang sa Mateo twelve twenty-six na original na isinalin sa Old Syriac version sa nakalipas na isang milenyo. At patungkol naman sa edad o petsa, walang duda na ang aklat ng Ebanghelyo ay nilikha bago ang ika-anim na siglo. At sa kabila ng limitadong bilang ng mga manuscript na may petsa sa panahon na ito, ang comparison o paghahambing sa mga dated Syriac manuscript ay nagpapahintulot sa amin na paliitin ang isang posibleng takdang panahon hanggang sa unang kalahati ng ika-anim na siglo. Ang kahangahangang finding na ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng modern technology sa pagtuklas ng mga lihim ng sinaunang manuscript ng Biblia na ang ilan ay pinaniniwalaang nawala na sa panahon. At katulad ng mga eksperto sa University of Iowa na gumamit ng isang bagong binuong X-ray scanner upang suriin ang isang nasirang sinaunang manuscript na pinaniniwalaang ang biblical book ng gawa. Ang tagumpay ni Kessel ay nagbukas ng mga bagong paraan para sa historical exploration. Ang discovery nitong long-lost chapter na ito ng Gospel of Matthew ay nagtaas ng maraming katanungan at nagbibigay ng mga bagong pananaw sa textual transmission ng mga gospel. At habang patuloy na sinusuri ng mga scholar ang mga natatanging katangian ng mga sinaunang teksto, maaari nilang matuklasan ng higit pang mga detalye na magpapahusay sa ating pagkaunawa sa Bible historical context. Ang kwento ng dalawang libong taong gulang na kabanata na ito ay nahayag na rin sa wakas. Subalit sigurado kami na marami pa rin talagang nakatagong mga bagay ang naghihintay na matuklasan. Ngayon, ikaw, may alam ka bang chapter o bersikulo sa Biblia? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.